Yun, ah, hello, what's up? Magandang gabi mga idol. Yan. So may nagpapatulong sa atin. Ah, nag, gusto niyang magbayad ng kanyang loan dahil ah, gusto niyang mag ah, renew ng kanyang salary loan sa R C B C mga idol. Yun. So ang gusto niya, ang, ano, ah, bali tapos na siya sa kanyang salary loan. At uh, tumawag kami sa R C B C kasi ah, ilang araw na siyang walang ah, offer sa kanya ng salary loan. So tumawag kami sa R C B C ah, loan service. Yan. So, ang sabi doon, ah, may nagre-reflect pa daw na balance niya, ah, one point four centavos. Yun. So, kailangan mong, ah, kailangan naming bayaran yun mga idol. Ah, kahit ah, piso lang, kahit centavo, ganyan, para ah, lumabas yung kanyang offer sa kanyang R C B C pulz sa salary loan. Yan. So, paano nga ba natin yun babayaran mga idol? So, pwede natin yung bayaran through GCash at ah, pwede rin dito sa R C B C pulz. Kaya, sa, kung may account ka sa R C B C pulz, syempre meron talaga kasi ang kailangan lang doon ay yung account, ah, loan account number. Yan. So, saan nga ba makikita yung loan account number mga idol? So, papakita ko sa inyo kung saan makikita yung ah, loan account number ng inyong salary loan. So, ah, advice ko lang sa mga ah, malapit nang matapos sa kanilang ah, loan, may dalawang hulog na lang, ganyan. Pwede nyong puntahan yung ah, loan tab ninyo. Ah, sundan nyo lang ito mga idol. Tapos, ah, <clears throat> siyempre, ilagin natin yung ah, account sa ating salary loan, ay sa ating R C B C pulz. Tapos, i-slide natin itong, nakikita nyo itong deposit, credit card, time deposit. I-slide natin ito pakaliwa mga idol. Yan, hanapin natin yung loan. Yan. Pag clinic mo yan, at ikaw ay may loan dito sa ano, makikita mo dito sa may outstanding balance natin mga idol. Yan. Sa may outstanding balance natin. Yan, nandiyan yung ah, loan account number, yung nasa baba niya, yung sixteen digits na, na nakalagay dyan sa may baba ng outstanding balance ko. Yan, i-screenshot mo yan mga idol para ah, may kopya ka just in case na ah, like ah, natapos ka na ng loan mo. Yan. Tapos, ah, pag natapos ka na sa, kasi sa loan, hindi mo na ito makikita. Yan. So, malalaman mo lang ito kung tatawag ka sa ah, R C B C loan service. Yan. So, Uh, pag na-screenshot mo na yan, idol, nandito na yan sa gallery ng cellphone mo yan eh. Uh, so, paano nga ba natin babayaran yung ano, uh, balance mo? Halimbawa, may, meron kang centavos na balance, piso, ganyan. So, uh, buksan natin yung account mo. Punta tayo dito sa may uh, pay bills. Yan, sundan nyo lang ito mga idol ha. Pay bills. So, yung loan account number nga pala kanina ay uh, hindi yun yung loan account number ng babayaran natin. Bali, may ibang account number na ano, yung loan account number talaga ng may-ari ng uh, may balance sa kanyang loan. So, uh, sinend ko na lang dun sa messenger ko yun para ika-copy ko na lang yung ano, yung loan account number niya kasi sixteen digits yun eh, mahaba. So, ika-copy paste na lang natin sa mga idol. Punta tayo dito sa ano, uh, what bill do you want to settle? Yan. Sa may search bar. Search lang natin dyan. Lagay natin uh, R C B C uh, Credit Bank Card. Ayan. So, kung nakikita nyo itong R C B C Credit Bank Card yan, dyan natin babayaran yung uh, inyong uh, balance ba sa may salary loan. Yan. Click lang natin yung R C B C Credit Bank Card. Uh, take note mga idol, ha, ito yun yung sa may uh, salary loan mo sa R C B C Pulse. Yung account number mo na sixteen digits, dito mo ilalagay. Uh, click natin yung R C B C Credit Bank Card. Yan. Yan. Tapos, meron tayong uh, balance na twelve pesos. Yan, sa ating account. Yan. Click lang natin yan. Kasi dyan tayo kukuha ng pambayad. Yan. Yan mga idol, oh. Makikita mo yung biller information. Yan. So, yung biller niya is R C B C Credit Bank Card. Yung card number na nakalagay dito is, yun po yung loan account number na sixteen digits na sinasabi ko kanina. So, ipipaste lang natin dito yung sixteen digits. Yan. Ayan. Click natin yung continue. Meron kasi siyang balance na one pesos and four cents. Yan. So, bali, gawin na lang natin siyang ano, one pesos and fifty centavo. Para, sobran na lang natin, di baling ano. Baka mamaya nagkamali ako ng pandinig. Uh, one pesos and forty centavo pala, hindi four cents. So, gawin na lang natin one pesos and fifty cents yung amount. Yan. Lagyan natin dito, one point, eh, sige, gawin na, kunyari, uh, gawin na lang natin dalawang piso mga idol. Yan.
Bakit naging ano, twenty? Yan. Gawin natin na dalawang piso lang para sure ball. Kasi one, uh, kulang dalawang piso yun eh. one piece pesos and one piece, one peso and four, zero four cents. Yan. So, gawin na lang natin dalawang piso. Total, uh, wala naman siyang service charge. Pero pag sa GCash kayo magbabayad, meron siyang service charge na parang ten pesos yata mga idol. So, dito na lang sa R C B C Pulse mo magbayad. So, click natin yung continue. Yan. Tapos, slide to pay. Yan. Slide to pay. Yan. Tapos, merong O T P. So, bali naka-biometric kasi yung ano ko, hindi ko na kailangan ng O T P niya. Pipindot ko na lang yung ano ko, biometric. Yan. Review your transaction. Transaction. Yan. So, complete na siya mga idol. Yan. Ah, ito na yung kanyang resibo. Pwede natin screenshot to mga idol. Yan. Screenshot. Yan. So, ah, uh, ang pag-reflect niya dun sa ano, sa iyong uh, account, kung sakaling magbabayad ka ay tatlong araw yung aantayin mo bago mag-reflect na ikaw ay uh, bayad na. Pero meron ka nang marireceive na text na ikaw ay nakabayad na ng uh, ganong amount na two peso yan sa iyong uh, R C B C credit na ano nakalagay. So ganun lang mga idol, kung sakaling ano uh, merong kayong ano uh, natitirang huling hulog na lang, tapos gusto niyo lang bayaran yan, yung hulog niyo, halimbawa five hundred yung huling hulog mo, gusto mo na siyang bayaran para hindi mo na antayin yung sahod. Kasi kung antayin mo pa yung sahod mo, ganyan, matagal pa, ganyan. Kung gusto mo nang bayaran yan, pwede mo nang isettle yan sa pay bills dito lang sa uh, inyong R C B C Pulse, mga idol. So, para within three days, uh, makikita mo na, malalaman mo na na mayroon ka ng offer agad. Yan. Basta siguraduhin mo lang na uh, yung natitirang balance mo, uh, i-inform mo kung, kung gusto mo, i-inform mo si R C B C, tawagan mo siya na gusto mo nang i-fully paid yung uh, balance mo sa iyong salary loan. Ganun na lang yung gawin mo mga idol kung gusto mong ano, kung nagmamadali ka. Pero kung willing to wait ka naman, pwede rin, antayin mo na lang yung matapos yung uh, dumating yung sahod. Yan. Tapos kakaltasan ka na. May mga pagkakataon kasi na Isang linggo na, ah, wala pa silang lumalabas na offer. Kaya ganun yung ginawa namin dito sa nagpatulong sa akin mga idol. Ang ginawa namin, tumawag na kami sa R C B C Loan Service Hotline. Yan. At ang sabi nga po doon ay meron pa daw nagre-reflect na balance na one pesos point something yan. So yun, ito na yung binayaran na natin ngayon. Ah, uh, may ano na doon, may natanggap na siyang text na siya ay nagbayad na ng uh, eh, dalawang piso yung binayad natin. two pesos yung binayad natin mga idol. So, ganun lang mga idol. Sana meron kayong natutunan sa ating video. Ah, hanggang dito na lang tayo mga idol. Kita-kita ulit tayo next video. Bye-bye!